Three, two, one.
Ayan, magandang magandang umaga mga kasuki. Time check, 4:30 ng umaga, oh. Ayan, kitang-kita nyo. Ayan, si Katuna Vlog, kadarating lang po. Bale, magdi-display na yan ng kanyang mga paninda. Anong i-slice natin ngayon, kasuki or Katuna? Anong isda to, Katuna? Meron siyang salmon mga kasuki, oh. Napakaganda, quality quality. Meron din pong tanigi mga kasuki, oh. Yun, kitang-kita na. Yan, napakasariwa ng mga isda ni Katuna mga kasuki. Gantong oras po yan nagbubukas. Alas 4 mga kasuki. Ngayon po ay araw ng linggo, October 6 mga kasuki. Yan, magandang umaga ha, sa mga mamamalingki dyan. Gising na kayo. Meron na rin pong mga nakalatag na isda mga kasuki. Ayan, magagandang isda natin ngayon. Sariwang sariwa, oh. Grabe ba? Walang kasing ganda ang galunggong ni Tubal mga kasuki, oh. Quality quality yan mga kasuki. Mura na po ang isda ngayon mga kasuki. Kaso mukhang masama na naman ang panahon. Shout out kay Ate Luby. Ate Luby, good morning.
Good morning, good morning.
Ayan. Si Ate Luby mga kasuki, gising na po. Bali, nagluluwas na siya ng paninda. Nagdi-display na mga kasuki. Ang dami niyang magagandang isda, oh. Saan kayo lumuwas ng isda ngayon? Kasuki. Ha?
Pandawan.
Pandawan. Saan sa Pandawan mga kasuki? Salinas ba yan? Coastal pala to galing mga kasuki, yung magagandang isda, oh. Yung lapu-lapu galing pang ano yan? Davao. Davao po ba to? Yung lapu-lapu mo? O Gensan? Quality, oh. Quality yung mga isda ngayon mga kasuki, ha. Punta na kayo rito. Baka maubusan kayo ng mga sariwang isda. Meron tayong kabayas at saka ay lumahan, saka bisugo. Sariwang sariwa. Hanapin nyo lang po si Ate Luby. Yan. Kabayas po ba yan? Meron din siyang maya-mayang tunay mga kasuki, oh. Quality, quality. Meron mga isda, talagang sariwa. Ayan mga kasuki, oh, maglalatag siya ng pusit. Wow. Gwapa ba kayo? Magkano pusit mo, bossing? Magkano kilo? 1,000. Grabe ba? Ayan, sariwa. Binas, binas, oh. Binas para maaga makaubos, para maaga makauwi. Pusit na sariwa. 400 po ang kilo ng pusit ngayon mga kasuki. Ayan, si Ate Banji mga kasuki, kadarating lang din po.
Talagang nagagandahan po ang mga isda rito sa Imus Market. Ayan, oh. Meron siyang usoos na malalaki. Shout out sa mga suki ni Ate Banji dyan, ha. Yung suki niya, ang gaganda ng isda ngayon, oh. Quality, oh. Yan. Yan, umulan na nga. Diniligan na ang semento. Yan, si nanay po, nag-aayos na rin ng paninda niya, mga kasuki. Bali magninang yan, sabay sila dumating. May pusit lumot, si Nanay Yoli. Sa kahipong magaganda. Quality, mga kasuki, oh.
O, alimango ko, ilike mo.
Ayan, may alimango rin. Ganda ng isda, oh. Ayan, punta na po kayo mga kasuki. Baka maubusan kayo ng magagandang isda at sariwa. Si nanay ang isa sa batikan dito sa Imus Market sa pagtitinda ng isda. Kaya kilalang kilala na yan dito mga kasuki. Marami na siyang customer. Kaya tingnan nyo naman ang isda niya mga kasuki. Oh, talagang sariwang sariwa. Quality quality po. Sa mga magsasabaw dyan, ha. Meron din si nanay ng alimango. Yun, oh. Quality ba? Oh, buhay na buhay. Ito po yung lalaking alimango mga kasuki. Oh, ito lalaki mga kasuki. Pulahan, oh. Puro lalaki yata ito ngayon ay, no. Nakaraan, mayroong mga puro bakla naman yung deliver. Ayan mga kasuki, oh. Malalaki. Sa mga mag-aalimango dyan, ha. Meron na tayong alimango ngayon mga kasuki. Ayan, oh, gaganda, oh. Ang lalaki mga kasuki, ang tataba po, oh. Grabe ba? Bali yan lang yung alimango mga kasuki. Bali nasa 8 kilo lang to, 5.
Yung Angie, oh.
Ayan po, oh. Talakitok mga kasuki. Naglalabas na si Nanay Yuli ng talakitok.
Ay, 84
Ayan, oh. Napakasipag niya ni Nanay mga kasuki. Dekada-dekada niya na yung ginagawang pagtitinda ng isda rito sa Imus Market.
Punta na kayo habang maaga.
Ayun.
Unang pili kayo.
Unang hipo, binas agad, oh. Quality talakitok.
Aga-aga.
Na-traffic ata. Nagbibinat-binat pa nga.
Galing Samar. Samar Leyte.
Quality isda, oh.
Ayan, sa mga suki ni nanay dyan, good morning, good morning. Ito na yun, oh. Ito na yung ulam nyo ngayon. Ngayon po ay araw ng Biyernes, October 6, mga kasuki. Ay, Biyernes. Linggo pala. Sorry naman. Uy, tatakas na yung alimango. Okay, saan ka pupunta? Balik na.
Takpan mo, takpan mo!
Lalaboy na yung alimango.
Ano yan?
Pa natin. Shout out din mga kasuki. Good morning, Ate Minchay. Ang dami mong isda ah. Gaganda oh. Ayan mga kasuki ah. Dito lang yan sa aming pasilyong mga quality isda. Hindi yan mga frozen. Talagang bagong dating oh. Iyan po ang isa sa bigatin dito sa Imusmarket na magtitinda ng isda. Ayan mga kasuki oh. Ganda ng isda ni ate oh. Lapu-lapu at saka bisugo. Meron ding usuos mga kasuki. Ayan, sa mga suki ni Ate Minchay ha. Punta na kayo rito. Bukas na ang inyong suki. Pinagdala kayo ng magagandang klase ng isda oh. Meron din siyang alimasag. Sariwang alimasag mga kasuki.
Wow!
Ayan oh. Sariwang sariwa, matataba, quality. Sap-sap, malalaki oh.
Ah, lapu-lapu kamo.
Lapu-lapu, galunggong na quality. Ayan mga kasuki oh. Busy-busy po yung mga nagtitinda ngayon mga kasuki. Naglalabas na po ng mga isda na magaganda. Yan. Lapu-lapu, pang sweet and sour oh. Pulahang lapu-lapu. Meron ding itim, natural na kulay oh. Yan, sa mga bago dyan ha, pa-like and subscribe mga kasuki. Yan. Wala pa pong customer mga kasuki oh. Marami pa rin saradong mga pwesto ngayon. Busy-busy pa ang lahat. Nagbubukas pa lang po ng kanilang mga panindang isda. Ayan. Maulan ngayon mga kasuki, magdala kayo ng payong. Baka maulanan kayo.
Ay, isang sira
Ayan, si Junjun.
na.
Ayun oh. Ang galing sumayaw, quality sumayaw.
Kakanin.
Ayan mga kasuki, hanggang dyan na lang muna po. Salamat at Diyos mabalos mga kasuki.
Yan po, pinakamaganda namin tindera sa lahat ng palengke.
Ayan oh.
Yan po, yan po.